Breaking news mga kabayan, isang babaeng estudyante sa Iran naghubad ng damit sa pampublikong lugar bilang pagpapakita ng protesta. Ano nga kaya ang pinaglalaban ng babaeng ito at bakit kinailangang humantong pa na huhubarin niya ang kanyang kasuotan sa harap pa mismo ng maraming tao na alam naman nating mahigpit na ipinagbabawal sa mga Muslim na mga bansa? Syrian national na nagtatrabaho bilang Iranian spy, nahuli naman ng Israel Defense Forces. At ito pa mga kabayan, Islamic Republic of Iran nag-uusok sa galit dahil naman sa pagde-deploy ng mga sundalo ng Israel sa bansang Syria. At ang Iran agad nga na nagbanta na magsasagawa raw ng mga pag-ataking hinding-hindi malilimutan ng Jewish state dahil gagamitin na nga raw nila ang kanilang secret weapon. Samantala, Armed Forces of the Philippines nagkasa ng panibagong pagsasanay para sa kanilang hanay. Ito na nga kaya ay bilang paghahanda sa tila ba nalalapit na ngang digmaan kontra sa China. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Balitang Pilipinas muna tayo mga kabayan. Isang unilateral exercises ng mga sangay ng Armed Forces of the Philippines ang sinimulan ng ating bansa para mas paigtingin nga ang kasanayan ng ating sandatahan at para mas palakasin ang ating kakayahan sa pagtatanggol sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Tinawag ang military exercise na ito na Dagit Pa o Dagat, Langit, Lupa na ang focus nga ay palakasin ang defensive capabilities ng bansa, lalo na nga sa mas lumalalang tensyon laban sa China dahil pa rin sa issue ng West Philippine Sea. Tinatayang aabot sa higit sa 3,000 mga sundalong Pilipino ang makikilahok sa Dagit Pa na formal na ngang sinimulan kahapon, November 4, 2024. At ayon pa nga kay AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. ay magtatagal daw hanggang November 15. Ang AJEX Dagit Pa 2024 ay ikawalong beses na na isinagawa ng AFP, kalahok nga ang iba't ibang sangay nito, kabilang ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard, Philippine National Police at pinapasama rin ni Brawner ang mga reservists ng AFP. Kabilang rin sa pagtutuunan ng pansin ng military exercise na ito ay ang information warfighting dahil mahalaga ang strategic communication sa totoong senaryo at ang paglaban sa mga maling impormasyon o mga fake news.
Sa bahagi naman ng West Philippine Sea, kabilang sa mga gagawing pagsasanay ay ang mga island seizure, amphibious counter-landing at mga air defense trainings. Kabilang rin sa mga pagsasanay ang mga joint intelligence surveillance at maging ang reconnaissance and maritime security exercises. Ayon naman sa AFP, nakahanda raw ang ating sandatahan sakaling pumalag o gumawa ng hindi kanais-nais na aksyon ang mga barko ng China na siguradong magmomonitor nga raw sa galaw ng ating bansa. Balitang Middle East naman mga kabayan, isang babaeng estudyante ang naghubad ng kanyang damit sa labas mismo ng kanyang pinapasukang university sa bansang Iran bilang bahagi ng pagpapakita ng protesta sa istriktong Islamic dress code ng Iran. Sa kumalat nga na video online na isinare pa ng mga human rights group na Amnesty International, makikita ang isang babae sa labas ng Islamic Azad University sa Tehran na suot lamang ang kanyang underwear at wala ring nakabalot na hijab sa kanyang buhok. Naglalakad-lakad pa nga ito patungo sa iba pang mga estudyante at nagpaikot-ikot sa labas ng compound. Sa isa pa ngang video footage, makikita ang parehong babae na naglalakad naman sa kalsada pero maya-maya lamang ay nilapitan na nga ito ng isang grupo ng kalalakihan at pilit na ipinasok sa isang sasakyan. Ayon sa Amnesty International, bayolente ang ginawang pag-aresto sa naturang babae na nagsasagawa ng pagpuprotesta dahil sa abusive enforcement di umano ng dress code sa kanilang paaralan. Kabayan, ang pagsusuot ng hijab o headscarf sa publiko ay isang mandatory na kautosan sa lahat ng kababaihan sa Iran bilang pagsunod sa Islamic law at ipinapatupad nga ito ng tinatawag nilang morality police. Ang mga babaeng Iranian ay maaaring makatanggap ng napakatinding parusa kung sakaling hindi ito susunod sa kanilang patakaran. Hindi naman ito ang kauna-unahang beses na may mga nagprotesta hinggil nga sa istriktong kasuotan ng mga kababaihan sa Iran. Sa katunayan, noong 2022, isang 22-year-old na babae ang namatay sa kamay mismo ng Iranian police matapos nga itong arestuhin dahil sa hindi raw maayos na pagkakasuot ng kanyang hijab sa kanyang buhok. Agad namang nanawagan ang Amnesty International na palayain na ang estudyanteng dinakip dahil sa paghubad sa pampublikong lugar. Samantala, nag-uusok naman sa galit ang Iranian government dahil sa pagpapadala ng Israel ng kanilang mga sundalo sa Syria. Ito ay sa kabila ng mas tumitindi pa ngang tensyon ng Iran at Israel na kamakailan lamang ay nagpalitan nga ng mga direktang pag-atake.
Ayon sa mga opisyal ng Tehran, dinukot di umano ng mga miyembro ng IDF ang isang Iranian official na nakabase sa Syria. Agad namang kinumpirma ng Israel na nagsagawa nga sila ng mga military action sa Syrian territory kung saan inatake nito ang mga Iranian-linked targets. Ayon naman sa IDF, dinakip ng kanilang tropa ang isang Syrian national na pinaniniwalaang operatiba ng Iran at nagsasagawa ng pag-eespiya para mangalap ng intel mula sa mga Israeli operations. Kinilala ang Syrian suspect na si Ali Suleiman Al-Asi. Matagal na ngang under surveillance ang lalaki at kilala rin bilang Iranian Terror Network Operative na nangongolekta nga ng impormasyon sa mga galaw ng IDF, partikular na sa Israel-Syrian border. Dagdag ng IDF na dahil nga sa pagkakadakip kay Al-Asi, napigilan nila ang mga future attacks mula sa kalaban at nagawa rin nilang i-expose ang mga operational methods na ginagamit ng Iranian Terror Network sa southern Syria. Sinabi di umano ni Al-Asi sa recorded interrogation video na nirecruit lamang siya ng mga Iranian-linked individual sa Syria at napag-utusan na mag-espiya para sa Iran habang nagpapanggap na isang Syrian military intelligence agent. Ang pagkakahuli ng mga kabayan sa Iranian spy na ito ay kasunod lamang ng mga banta ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na magsasagawa nga raw sila ng mas madugo at mas mapaminsalang pag-atake gamit ang kanilang secret weapon. Ayon sa report ng Wall Street Journal, sa isang private message ng Iran sa Ehipto, sinabi nito na gagawing katakot-takot ng Islamic Republic ang kanilang ganti sa Israeli airstrike noong October 26. Sinabi ng Iranian officials na naghahanda na nga raw ng isang matinding pag-atake ang Islamic Republic kung saan gagamit sila ng mas malalakas na mga warheads at mga confidential advanced weapons. Maaari daw na gagamitin ng Iran ang Iraqi territory bilang bahagi ng operasyon na posibleng tatargetin din ang mga Israeli facilities. Maging ang Iranian military ay pinaniniwalaang pakikilusin na rin ng Iranian government. Gayunpaman, sinabi ni Iranian President Masoud Pezeshkian na kung sakaling magkakaroon daw ng ceasefire sa Gaza, ay maaaring maaawa daw ang Iran at hindi nila masyadong gagalingan sa susunod nila na pag-atake. Ang statement na ito mula sa Iranian President ay sa kasagsagan ng itinutulak nga na ceasefire deal ng Amerika sa pagitan ng Israel at ng Iranian-supported group na Hezbollah at Hamas.
Dagdag pa ni Pezeshkian, hindi papayag ang Iran na hindi mananagot ang Israel, lalo pa nga't isang uri daw ng agresyon sa kanilang karapatan at seguridad ang ginawang pag-atake ng Israel kamakailan lamang. Kung may banta ang Iran laban sa Israel, nagbanta naman ang Amerika sa Islamic Republic of Iran na hindi na raw nito magagawang pigilan pa si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sakaling aatake nga silang muli na inaasahang isasabay nga ng Iran sa gaganaping US presidential election sa November 5. Ayon naman kay Netanyahu, ang pagwasak sa nuclear capability ng Iran ang siya pa ring primary objective ng IDF, pero inisantabi muna ito ng Israel dahil gusto lamang daw nilang ipakita sa kanilang kalaban ang kanilang kakayahang pangmilitar. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.